Hi! Alam niyo bang napaka-importante na ma-identify ninyo yung emotion ninyo? Napakalaki ng impact nito sa buhay natin kung alam natin yung mga bawat emotion natin, okay? Pwedeng mapigilan yung breakup, no? Yung sirang relationship with a loved one, kahit sino pa yan sa pamilya ninyo or asawa ninyo, boyfriend, girlfriend ninyo, at sa iba pang mga tao, even sa office, no? So dapat alam mo, no, yung iyong emotion. Okay, so there's this story. By the way, my name is Jeremy. I talk about anxiety disorder and other mental condition based on my psychology background and my BS and my <laughs> cognitive behavior therapy certificate from CBT Australia. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I'm not even a practicing psychologist. I just share knowledge sa aking social media because I want to help people. Okay, so if you think that this video can help you, this clip, then share it so we can help more people, no, understand themselves. All right, so ito na po. So ang kwento nitong ni Mark, namatay yung mom niya, nag-asawa, nag-remarry yung kanyang tatay, no? So tumawag sa kanya yung wife, ang sabi, "Hindi ko na kaya, galit lagi ang tatay mo, feeling ko iwan ko na siya," sabi ng wife. So syempre nag-alala ngayon si Mark, naku, pag iniwan niya sa akin, sasama tong tatay ko, etc., etc. So nag-drive sila ng tatay niya, pumunta sila sa isang local cafe somewhere. So nag-usap sila. So, "Dad, anong problema?" Sabi ni dad niya, "Ayoko na, ayoko na," parang ganon. What's wrong? Yun lang yung sinasabi ng tatay niya. "Ayoko na, hindi ko na kaya," mga ganyan, ganyan, etc., etc. So you can watch the podcast na lang, no? Sariling interpretation ko na lang ito. So, pero mukhang malapit naman. So basta ganon. "Hindi ko na rin kaya, no?" So, "Dad," sabi niya, "hindi ko maintindihan yan kung ganyan lang yung sinasabi mo." That's why, mismong yung tatay niya, hindi rin naiintindihan yung nangyayari sa kanya. So, ano ba nangyari? So, nagkakwentuhan sila. So, doon sa storya, lumalabas na sila Mark kasi, sila magkakapatid, doctorate sila, hindi na sila kailangan intindihin na magulang. Samantalang yung asawa, yung bagong asawa ng tatay niya, kailangan pang tumulong dun sa kabilang pamilya, dun sa pamilya ng babae. So, nasa kanya yung mga grandchildren, so gano'n. So, ano nangyayari? Habang nare-realize niya, sabi niya, "Dad, I think you're jealous." So, anong klase yan? Yung tatay niya, "Anong klase yan? Jealous? Ba't mo sasabihin jealous ako? Mga bata yun, naintindihan ko yun." And then, kala niya, naintindihan niya, but in reality, nung first time na narinig niya, nagkaroon siya ng self-awareness sa kanyang emotion, no? Kasi, kumbaga, meron din tinatawag na emotional illiterate. So, dahil hindi mo nga alam yung mga emotions mo, na basta ka na lang sumasabog, hindi mo alam kung saan nanggagaling yun. So, kailangan talagang upuan mo yun and you identify it. But it's a skill, no? Na kailangan ninyong Explore, no? So baka magkwento pa ako about this sa mga next videos ko. But really, you have to understand it. So ito na nga nangyari. So nagkaroon siya ng epiphany, no? Nagkaroon siya ng realization na, naiinggit pala ako kasi gusto sa totoong buhay, no, na walang judgment, in reality, gusto ko yung attention ng asawa ko sa akin lang. Eh ngayon nakakahati sa akin yung mga apo. Di ba parang bad kasi yung thought na yon? But really, kung ma-identify mo yon at magkaroon ka ng realization and you'll be honest with yourself, then you can do something about it. So ngayon, nagkaroon siya ng realization, okay, so jealous ako sa mga ano, which is not dapat. So doon siya nagka-realization na hindi dapat ako mag-jealous because now I understand na yung pinanggalingan ko pala, ako, hindi ko kailangan alagaan yung mga anak ko kasi kaya nila yon. Samantalang yung asawa ko na bago, eh meron pa siyang responsibility pa na tulungan yung kanyang pamilya na dapat hindi ko kainggitan. So dahil nalaman niya na ngayon yung real emotions niya, na it's jealousy, and na-realize niya na hindi pala dapat, then he becomes a changed man. So hindi na siya ganun ka laging galit kasi ngayon naintindihan niya na kasi na-identify na eh, na-identify yung problema. So nakita niya na okay, dapat I should be happy. In fact, baka kailangan pa akong tumulong dyan. Sa akin na lang yun, yung realization. So pag nandun yung mga bata, gagawin ko masaya yung time ng mga bata with my wife. So, hindi na ko kailangan yung attention ko ng wife ko fully, 100% sa akin. Pwede yung attention ko sa during dinner na lang hanggang matulog kami. That's the attention I need. Pero during the day, I will accept na mayroon siyang responsibility sa kanyang mga apo at sa kanyang mga anak. You see? So, importante na upuan ninyo yung emotion ninyo at ma-identify kung ano siya talaga. Like kanina may pinost ako eh. Yung difference ng happiness at ng content, no? Kasi kadalasan parang gine-generalize na lang natin, no? But when you realize na dapat pala ang hinahanap natin ay content more than happiness, mas less yung anxiety natin. Ganito yan. For example, ang content. I'm happy, maganda yung tulog ko kagabi, meron akong kama, meron akong bubong, may bahay ako, I can eat whatever I want, kumain ako ng breakfast, so nakaka-provide ako sa family ko, may trabaho ako, meron akong nagdadasal ako, I have a relationship with God, I get to help people with my YouTube channel, whatever. Kung ako yan, ano pa ba? May kotse ako, Na, well, nasusuot ko naman yung mga gusto kong isuot, mga ganyan. But yun yung content, no? There's content. So there's gratitude. And if there's gratitude, there's happiness. Ngayon, anong itsura ng definition natin ng happiness? Ang happiness natin would be, ay, gusto ko ng bag na bago, gusto ko ng shoes, gusto ko ng damit, gusto ko ng maraming pera, kailangan mag-deliver ako sa company. Although, syempre, kailangan naman natin talaga mag-deliver sa company. Kahit saan pa tayo, kahit estudyante ka, you need to deliver as a student, right? Or an employee. So, or as a family. But you don't forget that mas importante yung contentment. You have work, and work has challenges every day. But yung idea na you have work, that's enough. No? Now, kung magkakaroon ka ng trabaho at kailangan mong maging magaling doon, eh kasama na yun doon. Pero you don't anchor your happiness dahil lang sa magaling ka sa trabaho, no? You anchor your happiness because you have work in the first place. Yun na yun, doon ka na so makontento ka na doon, and yung mga magaling ka sa kumpanya, na-praise ka, na-promote ka, those are bonuses. Okay? At fleeting lang naman yun. Pag na-promote ka, I mean, gaano ba katagal yung kaligayahan mo na na-promote ka, di ba? Ang kaligayahan mo lang naman yun, yung na-announce, nalaman mo, and then maybe after days or weeks, tapos na yun, naka-adjust ka na, promoted ka, ganun lang yun eh. But if you anchor your happiness to content, eh, sasabihin mo, okay, oh, kontento ako, now I'm in this position, mas tumaas naman talaga yung sweldo ko, I can provide more. So, yung kontento na yon doon sa mga nakukuha mo. Okay? So, ganun siya. So, importante po, no, na malaman talaga yung bawat emotions mahirap. So, hindi tayo pwedeng galit lang. Bakit galit? Yung galit mo ba merong injustice? So, kung masasabi mo kasi may injustice, and then meron kang pwedeng solusyon. Or kung ang galit mo ba ay inggit. So, iba rin yung inggit. Kasi galit ka lang kasi inggit ka. Meron din galit ka kasi merong injustice talaga. So, see, ang laki ng dalawang difference noon na mag-i-impact sa'yo. Pero kung everyday galit ka lang, hindi mo alam kung saan nanggagaling at ano talaga yung emotion mo. Is it injustice or inggit? So, pag nalaman mo, gaya nung tatay ni Mark na jealousy, ang sakit niya tanggapin yon sa sarili niya. No? Ha, talaga, yun pa pala yung pinanggagalingan nung inis ko. So, doon lang siya nagkaroon ng awakening na at nakapagbago siya na hindi ko na, oh, now that I'm aware na nagje-jealous pala ako sa mga apo na hindi dapat. So, he can change like, oh sige, I'll help my new wife with Her family, with the grandchildren and all. And I'll enjoy doing that with my wife. So, sila both pareho, yung mag-asawa tsaka siya, hindi na sila naghiwalay, naging masaya na sila. Sabi nga ng wife, eh, "Anong ginawa mo dun sa nag-coffee kayo ng tatay mo?" At kasi naging change man siya talaga. So, see, that awareness is very important. Kaya importante yung mga ganito, no, yung mga nag-aral ng psychology talaga. You can talk to me, message me sa Facebook ko, Anxiety Disorder Philippines, and watch my full videos sa YouTube ko. Hanapin niyo lang yung pangalan ko, JEREMIE JAMILI. Pero mas maganda pa rin kung ito normal discussion lang to and this is not about anxiety. Kung may nararamdaman talaga kayo sa katawan, pa-diagnose po muna tayo sa doctor. And with that, please share the video. Maraming maraming salamat. Bye!